Bago ako naging B-Mobile member, dati akong OFW, uh, caregiver ako sa Israel nang almost 8 years. Pero bago pa ako napunta ng Israel, pumunta rin ako sa ibang bansa, sa ibang lugar. So, nagtrabaho ako sa Korea, nagtrabaho ako sa Saudi. So, ang trabaho ko doon, syempre mag-alaga ng matanda sana nanay ko yung inaalagaan ko kasama ko pero ibang lahi o ibang tao nung mga panahon na meron akong inalagaan na matanda na nagkakalat na siya ng dumi naiihi siya sa panty niya minsan pag pinapakain mo siya pahirapan yung mumurahin ka pa niya dahil akala niya pinipilit mo talaga siyang kumain pero syempre bilang caregiver kailangang ibigay mo sa kanya yon So, pagka minumura ako, ganun, naiiyak na lang ako eh, kasi hindi mo naman siya pwedeng patulan. Caregiver ka nga eh. No, so, naiisip ko yung parents ko. Kasi, dapat ako yung kasama nila sa bahay, pero matagal akong wala. Lagi ako nasa abroad. Anong mga time na yon? sabi ko sa sarili ko, pag umuwi ako ng Pilipinas, ayoko nang bumalik sa abroad. Kaya naghanap talaga ako ng opportunity na yung, yung magi stay na ako sa Pilipinas. Yung hindi na ako aalis. Ayun, nakita ko nga si V Mobile. Nung nag ko to nakita ko yung opportunity. Ang laki nung ano, eh, pinagbago sa buhay ko. Pinangako ko sa, kasi sa sarili ko nga na ayoko na mag-abroad. Yung gusto ko makasama ko ng family ko rito. Kasi syempre tumatanda ng parents ko. Iyon yung nag-push din sa akin para gawin ko si V-Mobile. Hindi kagaya nung nagtatrabaho ako as, a caregiver, ginagawa ko lang yun kasi trabaho ko yun. So wala akong choice. Pero dito bilang B-Mobile Technopreneur, nade-develop din yung pagkatao ko. Yung sabi ko sa sarili ko, ay marunong din pala talaga ako makipag-usap. Yung isang pinagpapasalamat ko na nandito ako ngayon sa B-Mobile, yung nagkaroon ako ng, ano, ng time sa sarili ko, Nakakapunta ako sa iba-ibang lugar kasi sabi ko noon, pumupunta ako ng abroad, pero ang Pilipinas hindi ko nalilibot. So ngayon nagagawa ko na siya. Napupuntahan ko na yung mga lugar na hindi ko napupuntahan noon dito sa Pilipinas. Sa mga OFW, huwag silang matakot na umuwi ng Pilipinas. Kasi noon nalulumo ako eh, sa tuwing sasabihin nila sa akin na, ibali nang mamatay dito sa abroad kahit may gera, ayaw namin umuwi kaysa nandiyan kami sa Pilipinas. Ganun na ba talaga ka kahirap yung Pilipinas para, para ganun ang sabihin nila? Tapos yung kahit na malayo sila sa mga anak nila, sa pamilya nila, basta ang, ang mindset nila, ang nasa isip nila, sa abroad lang nila mararanasan na magkaroon ng pera, na maibigay sa pamilya yung, yung, yung pangarap na gusto nila, hindi ka pa palaging malakad. Hindi ka palaging may trabaho dyan. Darating ang panahon, uuwi ka rin ng Pilipinas. So, ang sabi ko, kung gagawin nyo si B-Mobile, pag uwi nyo ng Pilipinas, meron na kayong ipon, meron na rin kayong gagawin. Sabi ng kuya ko sa akin, nung niyayaya ko siya, sabi niya sa akin, wag mo na nga akong isali sa ganyang kalukuhan. Sabi niya, sabi ko, hindi naman kalukuhan si B-Mobile, kasi negosyo nga yan eh pinapakita ko nga sa iyo na dito, maliit lang yung kapital tapos may malaking potential income, sabi ko sa kanya. So sabi niya sa akin, baka mamaya magpasali ka dyan ng mga tao, yun pala, scam yan, sabi niya. Eh di madadamay pa kami niyan, patay ko ni yaya mo, madadamay din ako, sabi niya. So, syempre na-hurt ako kasi hindi ibang tao yung nagsabi sa akin eh. Kung baga kapatid ko siya eh. Nung time na yon? sabi ko sa kanya, sabi ko sa sarili ko, hindi ako titigil sa b -Mobile. Hindi ako titigil hanggat hindi ka naniniwala sa akin, hanggat hindi ka sumasali sa akin, at hanggat di ko napapatunayin sa iyo na totoo si b mobile So good news, kasali na siya sa B-Mobile. Huwag <laughs> kang titigil kung ano yung naumpisahan mo. Kasi, gusto mo bang bumalik uli sa abroad? Gusto mo ba uling magtrabaho sa abroad? bumalik sa dati. Eh, yung lagi kong tinatandaan. Kasi nga, di ba sabi ko sa'yo, natatakot ako na bumalik uli sa abroad. Sa mga OFW na kagaya ko, subukan ninyo na mag-invest sa mobile, Hindi naman habang panahon na nasa abroad kayo. Darating ang time, hindi nyo na rin kakayanin magtrabaho. Sana lang, wag pagiging OFW ang ipamana ninyo sa anak ninyo. Ang ipamana nyo sa kanila yung pag aral sila at pagkatapos nun, magnegosyo sila. So, ito na yung chance ninyo. I-grab nyo na to kasi bihira yung opportunity na ganito. Na hindi lahat ng company na nasasalihan ninyo ay eh, kagaya ng B-Mobile.